Sa isang malayong baryo, na matatagpuan sa paanan ng mga bundok, at napapalibutan ng makakapal na kagubatan, may isang matagal ng kwento na ipinapasapasa ng mga matatanda, ang tungkol sa mga aswang, mga nilalang na sinasabing nagtatago sa dilim at naghahanap ng biktima. Tuwing kabilugan ng buwan, ang takot sa mga aswang ay muling bumangon at ang mga tao sa baryo ay nagtatago, nag-aalala sa pagdating ng mga nilalang mula sa gabi. Si Mang Rodel, isang matandang mang-uugnay sa kalikasan at tagapagtanggol ng baryo, ay isang kilalang tao sa lugar. Siya ay may taglay na tapang at isang matalim na pananaw na makaramdam ng mga panganib, kaya't siya ay madalas na inaasahan ng mga tao upang magbigay ng gabay at proteksyon. Ngunit habang lumalala ang takot sa mga aswang, ang mga tao ay nawalan ng pag-asa, iniisip na wala nang makakatalo sa mga nilalang ng dilim. Isang gabi, habang ang buwan ay mataas sa kalangitan, isang nakabibinging ungol ang umabot sa mga tainga ng mga tao. Ang mga tao sa baryo ay nagtakip ng kanilang mga pintuan, ngunit si Mang Rodel ay nanatiling matatag. Kinuha niya ang kanyang mga lumang kagamitan sa pangangaso, isang kahoy na tungkod na may mga simbolo ng proteksyon, at isang supot na puno ng asin at bawang, mga tradisyonal na panangga laban sa mga aswang. Habang siya ay naglalakad sa gubat, ang hangin ay naging mabigat sa isang hindi natural na katahimikan. Ang mga anino ay sumasayaw sa pagitan ng mga puno at ang amoy ng pagkabulok ay pumuno sa kanyang ilong. Ngunit hindi siya natakot, ang kanyang puso ay puno ng determinasyon na harapin ang kasamaan na bumabalot sa kanyang tahanan. Bigla, isang figura ang lumitaw mula sa madilim na bahagi ng gubat, isang mataas at payat na nilalang na may nagniningning na mga mata, matutulis na mga pangil. Isang aswang. Ang anyo nito ay nagbabago mula sa tao patungo sa halimaw. Si Mang Rodel ay nagtaas ng kanyang tungkod, binibigkas ang mga sinaunang dasal na ipinamana sa kanya ng kanyang mga ninuno. Ang nilalang ay sumugod sa kanya, ngunit handa si Mang Rodel. Sa isang mabilis na galaw, inihagis niya ang asin sa aswang, na nagdulot sa nilalang na umatras sa sakit. "Hindi ka makakalapit sa baryo ko," sigaw ni Mang Rodel. Ang kanyang boses ay puno ng determinasyon. Ang laban ay nagpatuloy, at si Mang Rodel ay gumamit ng kanyang kaalaman sa lupa upang malampasan ang nilalang. Dinala niya ito sa mas malalim na bahagi ng gubat, kung saan ang mga puno ay mas makakapal at ang mga anino ay mas madidilim. Sa bawat dasal na kanyang binibigkas, naramdaman niya ang kapangyarihan ng kanyang mga ninuno na gumagabay sa kanya.
Habang ang aswang ay patuloy na sumusugod, si Mang Rodel ay nag-isip ng isang plano. Alam niyang ang aswang ay may kahinaan sa mga bagay na may kinalaman sa liwanag, kaya't naghanap siya ng mga sanga ng puno na may mga bulaklak na naglalabas ng liwanag sa dilim. Sa tulong ng kanyang tungkod, pinagsama-sama niya ang mga ito at gumawa ng isang uri ng ilaw. Sa ngalan ng mga ninuno, itinataguyod ko ang liwanag laban sa kadiliman, sigaw niya, habang itinutok ang kanyang likha sa aswang. Ang nilalang ay napahinto. Ang mga mata nito ay nagningning sa takot. Sa pagkakataong iyon, si Mang Rodel ay nagdasal ng mas malakas. Ang kanyang boses ay umabot sa mga bituin. Ang liwanag mula sa kanyang ginawa ay nagbigay ng lakas sa kanya, at sa isang iglap, ang aswang ay nagbago ng anyo, naging mas maliit ito at mas mahina. Nakita ni Mang Rodel ang pagkakataon. Sa kabila ng takot na bumabalot sa kanyang puso, nagpatuloy siya sa kanyang dasal. Sa ngalan ng mga ninuno at ng lahat ng mabuti, pinapalayas kita, aswang. Huwag kang bumalik sa baryo ng mga tao. Habang siya ay nagdarasal, ang liwanag mula sa kanyang likha ay lumakas, nagbigay ng liwanag sa buong paligid. Ang aswang, na ngayo'y nagiging mas mahina, ay nagngangalit at sumisigaw, "Hindi mo ako matatalo, Mang Rodel. Marami na akong nakuha sa baryong ito." Ngunit hindi nagpatinag si Mang Rodel. "Hindi ka na makakabalik. Ang mga tao sa baryong ito ay may lakas at tapang, at hindi kami matatakot sa iyo." Sa kanyang huling dasal, itinuro niya ang kanyang tungkod sa aswang, at sa isang malakas na pagsabog ng liwanag, ang nilalang ay napaluhod sa lupa. Sa isang iglap, ang aswang ay naglaho sa harap niya, nagiging usok na unti-unting nawala sa hangin. Ang katahimikan ng gubat ay bumalik, at ang mga bituin ay muling nagniningning sa kalangitan. Si Mang Rodel ay humihingal, pagod ngunit puno ng tagumpay. Nang bumalik siya sa baryo, sinalubong siya ng mga tao na puno ng takot at pag-aalala. "Mang Rodel, ano ang nangyari? Nakita ka naming pumasok sa gubat," tanong ng isang batang babae na may takot sa kanyang mga mata. "Naipagtanggol ko ang ating baryo," sagot ni Mang Rodel. Ang kanyang boses ay puno ng lakas. "Wala na ang aswang, ngunit dapat tayong maging mapagbantay. Ang mga nilalang na ito ay hindi basta-basta nawawala." Si Mang Rodel ay naging tagapagturo ng mga kabataan sa baryo, ibinaba ang kanyang kaalaman tungkol sa mga aswang at kung paano sila mapapangalagaan.
Ang mga bata ay nakikinig ng mabuti. Ang kanilang mga mata ay puno ng pag-asa at takot, ngunit higit sa lahat, puno ng determinasyon na ipagtanggol ang kanilang tahanan. Isang araw, habang nagkukwentuhan sila sa ilalim ng isang malaking puno, may isang batang lalaki na nagtanong, "Mang Rodel, paano natin malalaman kung may aswang na nagbabalik? Paano natin sila mapipigilan?" Ngumiti si Mang Rodel at sinabing, "Mahalaga ang ating pagkakaisa. Dapat tayong maging mapagbantay at laging handa. Ang mga aswang ay mahuhuli sa kanilang sariling takot. Kung tayo ay sama-samang magtutulungan, wala silang magagawa sa atin." Mula noon, ang baryo ay naging mas masigla. Ang mga tao ay nag-organisa ng mga pagtitipon tuwing kabilugan ng buwan, hindi lamang upang ipagdiwang ang kanilang tagumpay kundi upang magdasal at magbigay ng pasasalamat sa kanilang mga ninuno. Ang mga bata ay natutong gumawa ng mga simbolo ng proteksyon mula sa mga dahon at sanga, at ang mga matanda ay nagbahagi ng mga kwento ng kanilang mga karanasan. Ngunit isang gabi, habang ang mga tao ay nagdiriwang, may isang kakaibang pangyayari. Isang malakas na hangin ang humagupit sa baryo, at ang mga ilaw ay nagpatay sindi. Ang mga tao ay nagtinginan, nag-aalala. May masamang presensya, bulong ng isang matandang babae. Si Mang Rodel, na naramdaman ang pagbabago sa hangin, ay agad na tumayo. Huwag tayong matakot, magdasal tayo at magkaisa sa kanyang utos. Ang mga tao ay nagtipon sa gitna ng baryo, naghawak kamay at nagdasal ng sama-sama. Sa gitna ng kanilang dasal, isang anino ang lumitaw mula sa dilim, isang mas mataas at mas malakas na aswang. Ang mga mata nito ay nag-aapoy sa galit. "Nandito ako upang ipakita sa inyo na hindi kayo ligtas," sigaw nito, ang boses ay umuugong sa hangin. Ngunit hindi natakot ang mga tao. Sa halip, ang kanilang mga puso ay napuno ng lakas at determinasyon. Si Mang Rodel ay humakbang pasulong, ang kanyang kamay ay nakataas. "Hindi ka makakalapit sa amin. Ang aming pagkakaisa ay mas malakas kaysa sa iyong kadiliman." Ang aswang ay sumugod, ngunit sa bawat hakbang nito, ang mga tao ay nagdasal ng mas malakas. Ang liwanag mula sa kanilang mga puso ay tila nagbigay ng lakas sa kanilang mga tinig. "Sa ngalan ng mga ninuno, pinapalayas ka namin," sigaw nila, ang kanilang mga boses ay nag-umapaw sa hangin. Habang ang aswang ay patuloy na sumusugod, si Mang Rodel ay nagdasal ng mas malalim. "O mga espiritu ng aming mga ninuno, tulungan niyo kami. Ibigay ninyo ang liwanag na kailangan namin upang mapanatili ang aming baryo." Sa kanyang mga salita, ang liwanag mula sa kanilang mga dasal ay nag-iba ng anyo, nagiging isang makapangyarihang aura na pumapalibot sa baryo.
Ang aswang, na ngayoy naguguluhan at natatakot, ay huminto sa kanyang pag-atake. "Ano ang nangyayari? Bakit ako natatakot?" tanong nito. "Ang takot mo ay mula sa iyong sariling kadiliman," sagot ni Mang Rodel. "Walang puwang para sa iyo dito. Ang aming pagkakaisa at pagmamahal ay mas malakas kaysa sa iyong mga pangil." Sa isang malakas na sigaw, ang mga tao ay nagbigay ng huling dasal, at ang liwanag ay sumiklab, nagbigay ng isang napakalakas na pagsabog na nagpalutang sa aswang. Ang nilalang ay napaluhod, ang mga mata nito ay nagiging malabo. "Hindi ko kayang labanan ang liwanag," sigaw nito bago tuluyang naglaho sa hangin. Nang matapos ang laban, ang mga tao ay nagpasalamat sa kanilang tagumpay. Ang baryo ay muling napuno ng liwanag at saya, at ang takot na dulot ng aswang ay unti-unting naglaho. Si Mang Rodel, bagaman pagod, ay puno ng kasiyahan at pagmamalaki sa kanyang mga kababayan. "Ngunit huwag tayong maging kampante," paalala niya sa mga tao. "Ang mga nilalang ng kadiliman ay maaaring bumalik. Dapat tayong patuloy na magkaisa at maging mapagbantay." Mula sa gabing iyon, ang baryo ay nagpatuloy sa kanilang mga tradisyon. Ang mga tao ay nag-organisa ng mga regular na pagtitipon upang magdasal at magbahagi ng mga kwento. Ang mga bata ay natutong gumawa ng mga simbolo ng proteksyon, at ang mga matatanda ay nagpatuloy sa pagbabahagi ng kanilang karunungan. Si Mang Rodel ay naging simbolo ng lakas at katatagan. Ang kanyang mga kwento ay naging inspirasyon sa mga kabataan, at ang kanyang mga aral ay nagbigay ng liwanag sa kanilang landas. Ang baryo ay naging mas masigla, puno ng pag-asa at pagmamahal. Isang araw, habang nagkukwentuhan ang mga bata sa ilalim ng puno, may isang batang babae na nagtanong, "Mang Rodel, ano ang mangyayari kung may bumalik na aswang?" Ngumiti si Mang Rodel at sinabing, "Kung may bumalik, alam na natin kung ano ang dapat gawin. Ang ating pagkakaisa at pagmamahal ang ating pinakamakapangyarihang sandata. Huwag tayong matakot sapagkat tayo ay magkakasama." At sa mga salitang iyon, ang mga bata ay nagpasya na patuloy na ipagpatuloy ang kanilang mga tradisyon, hindi lamang para sa kanilang sarili kundi para sa mga susunod na henerasyon. Ang baryo ay naging isang simbolo ng katatagan at pagkakaisa, at ang kwento ni Mang Rodel ay patuloy na isinasalaysay sa bawat kabilugan ng buwan.